Action camera HD 4K. No? Dual screen po yan. Ayan o. Oh, ayan. So, bali pag-usapan po natin ngayon yung presyo na to. Yun, what's up? Magandang gabi mga ka-birds. Kamusta po? O kung kayo'y nagtataka kung ba't di na ako nakapagparamdam sa aking YouTube channel. Dahil po ay matagal na po ako dito sa Maynila. So, bali, yung camera ko kasing dati ginagamit ko ay di na gumagana yung sa memory card niya. So, ngayon, may <clears throat> ipapakita ko sa inyong murang halaga ng kamera na sulit. So, actually po mga ka-birds, no, kanina lang to siya dumating. So, ito nga po pala yung kamera. Action camera HD 4K, no? Dual screen po siya. Pakita ko sa inyo, ha. <clears throat> Sulit na sulit po ito mga ka-birds, no? Ayan. Dual screen po yan. Ayan, oh. Ayan, nakikita nyo. Ito. Ito yung dual screen niya. So, lipat natin, ha. Oh, ayan. So, ito yung screen niya. Ano? Nakikita niyo. So, bali pag-usapan po natin ngayon yung presyo na to. Kung magkano ba talaga yung original price na to at bakit ko to nabili sa murang halaga, no? So, itong camera ito mga ka-birds, no? Nakita ko to sa TikTok. Bali, meron kasi dong nag-upload ng videos na nagustuhan ko yung quality ng video niya. So, ayan, oh. Napakalinaw niya, oh. Ayan. Ang linaw niya, no? <clears throat> Paano ba? Paano ko ba sisimulan? So, bago natin pag-usapan yung price ng ano nito, camera na to, eh, ipakita ko muna sa inyo itong mga freebies niya. So, andito po yung mga freebies niya. Ito po yung lahat. So, yung sa charger niya, Type-C po to. Ano, hindi na siya tulad ng Android. So, ayan, Type-C na yan. Ito yung skeletal na case niya. Ito yung skeletal case.
Saka, ito yung mga pangtali kung sakaling ilagay nyo kung saan saan. Ito yung mga lock niya. Ayan. Ito yung mga tornilyo. Saka meron din ditong pantali. Ito, cable tie. Meron din ditong itong ano to, double-sided. Ayan. Ito, habang wala pa kayong mounted na ano, yung pang helmet talaga, ito pwede naman to siya. Ito, double-sided to. Pwede to sa ikabit sa helmet doon sa may top sa ulo ng helmet. Tas lagyan mo lang ng ganto. So, ngayon pag-usapan na natin yung halaga nito, no. Actually po, nakita ko to sa TikTok. Yung original price talaga nito ay 7,000 plus dual screen. A7 po. Itong ano nito, brand ng cellphone nito. Ano, este ng camera. A7 4K Ultra HD Wi-Fi. So, papakita ko din siya mamaya kung paano to i-connect dyan sa cellphone, no, habang nag-record to. So, makikita nyo na sa cellphone. So, mamaya. So, bali yung price talaga nito mga kaboards ay 7,000 plus. So, dahil nga nung December nag-sale si seller, no, umabot na lang siya ng 2,000 plus. Kaya napag-isipan ko na bilhin to. Nung nakaraan, sinubukan kong tinignan dito ulit sa TikTok. Nakita ko ulit si seller na 90% yung ano niya, yung tawag nito, sale. Nung tinignan ko yung price niya, ay napakamura na lang po. At mismo ngayon, kahit ngayon tignan nyo sa aking TikTok account ko, no, yung presyo nito ay 1,684 pesos na lang. Nabili ko to sa halagang 1,722 pesos .35, no, dahil dala sa shipping itong kamera na to. So kung nagustuhan nyo to, no, huwag na kayong paligoy-ligoy dyan. I-click nyo na yung, puntahan nyo na yung TikTok shop ko, tignan nyo doon, i-click nyo yung yellow basket, no, makikita nyo. So papakita ko sa inyo kung gumagana ba siya or hindi, kung nagre-record ba. So, siyempre, ayan. <clears throat> So ayan, nakikita nyo, nag-record na siya, oh. Ayan, oh. Ayan. So yung quality ng size ng ano niya, record niya, malinaw po siya, no? Katulad po siya nung dati kong camera na SJ Cam. Pero ng kagandahan lang nito ay dual screen siya, no? Pagka nilipat natin yung screen na ano, mapapatay dito sa harap. So ayan, ilipat natin sa likod. So ayan. Ayan dyan na sa likod. So record natin. O ayan, nakita nyo, nag-record na siya. Oh. So ayan. Check out nyo na po mga ka-birds, kasi minsan lang to nangyayari, no? Saka sa murang halaga, mabibili nyo lang to sa halagang 1,722.35 pesos. So check out nyo na, baka maubusan pa kayo kasi sa tingin ko nung nag-order ako nito, konti na lang yung stock ni seller. So kagad akong nag-buy nito, in-order ko kaagad para di tayo maubusan. So dahil nandito na to, makapagpatuloy na ako sa pag-vlog dito sa Maynila. Yung sa dito lang muna sa pagbiyahe ko ng motor, papuntang trabaho, pauwi, ganun, kung ano yung ganap sa ano sa kalsada, no? Kasi yung dati kong content na yung pamamana at yung panghahunting ng mga ibon ay siyempre nandito na tayo sa Maynila. So magagawa natin yun ulit pagka makauwi naman ako doon sa probinsya. So ngayon mga kabirds, no, huwag na po kayong mag-alinlangan na bumili nito, lalo na po sa mga katulad ko na small creator, no? Baguhan pa lang sa pag-YouTube, sa paggagawa ng content, no? Kung gusto nyo ng murang kamera na sulit na sulit yung ano niya, is piliin nyo to, hanapin nyo na to sa TikTok shop ko. Yung TikTok shop ko pala ay katulad rin ng dito sa YouTube ko, Gino Tamayo Channel, no? Lalabas po dun. I-click nyo lang yun dun. Hanapin nyo yung product. Tapos i-scroll nyo, makikita nyo ang kamerang ito. So, yun lang po mga kabirds, no? Maraming salamat po sa iyong panonood at maraming salamat sa iyong suporta ulit. So, bye-bye po.